Hello mga guys, another day, another mini vlog po muna tayo dito sa Japan. Ito nga po yung rest day, naglakad kami ni ate. Inabot nga po kami ng ulan. Ay sa paglalakad nga ho namin ay may nadaanan kaming honest store. Abay 100 yen nga lamang ho ang presyo ng mga paninda dine. Kaya dali-dali nga namin hong sinilip kung ano nga ba ho yung mga panindang gulay at sakto nakakita ho kami ng ampalaya ay gustong gusto nga ho namin. Kaso wala ho kaming dalang barya ni ate kasi 100 yen nga lamang po dapat na sakto, kaya bumalik ho kami dini, may kakilala kami at umutang kami ng 100 yen. Thank you so much nga po kay Doc at talagang kami nga po ay pinagbuksan at pinahiram muna ng 100 yen para makabili kami ng ampalaya. Sobrang nakakahinayang ho kasi kung hindi kami makakabili, gawa ng tatlong peraso ay 100 yen lamang, napakamahal ho nito sa grocery stores. Bale dito nga ho sa Japan, tinawag itong honest store kasi wala hong nagbabantay dito. Kailangan maging honest ka sa pagbabayad mo at ihuhulog mo nga ho dun sa box yung iyong bayad. Ay dito nga ho sa lugar namin din sa Tamamura ay marami nga ho kayong makikitang honest store, kaya naman nakakatuwa kapag magwo-walking ka ay may madadaanan ka ng ganito. Ay di ayan nga ho, nakabili na kami ni ate. Salamat sa panonood!